Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa favorite hair salon ko na hindi lang basta may magagaling na gumagawa at good quality na mga products, tapos sobrang mura lang. May color at highlights ka na for only 2,500 tapos any hair length pa yan. Ito ang Fabluis Hair Salon Cavite branch. Nakatapat lang mismo ng RCBC Imus, tapos pinagigitnaan lang to ng Yellow Cab at McDo. At ang kinagandahan pa nito guys, ang lawak ng parking space. Pagpasok mo nga dito, ang unang bubungad sa'yo, yung napakalawak at maaliwalas na salon nila. At para mas maka-accommodate pa ng maraming gustong magpaganda ng buhok, dito sa may Cavite branch, meron na hanggang second floor. At dahil kita niyo naman yung sitwasyon ng buhok ko ngayon, kaya naisipan ko na deserve niyo maipamper naman. Hilig ko kasi magtali ng buhok, kaya ending, lagi siyang kumukulot or nagiging wavy. Pero alam niyo ba guys, ang nakakuha ng attention ko dito, sobrang nabilib talaga ako sa owner. Alam niyo bang dati lang din siya nagkukulay sa mga customer, pero nang dahil sa galing, sipag at tiyaga, tingnan niyo naman ngayon, meron na siyang total of 12 branches. 20 years old pa lang daw kasi siya, ginagawa niya na to. Kaya naman yung 15 years niya sa industry, sobrang nagbunga na talaga yung mga paghihirap niya. Ang galing lang din talaga ng mga Pinoy eh, no? Basta mahal at gusto mo yung ginagawa mo, samahan lang ng dasal, tiwala at syempre sipag, eh talagang walang imposible. Alam nyo ba guys kung bakit naging favorite salon ko to? Dahil bukod sa ang ganda lagi ng gawa nila sa buhok ko, eh napakamura pa. For me, sobrang sulit nito dahil sa iba, 10,000 yung magagastos mo. Pero dito sa kanila, 2,500 pesos lang. Naka-balayage, foilayage, hair color with highlight, at kahit rebond pa with hair color or hair botox, 2,500 pesos lang din tapos any hair length pa yan. Perfect sa mga mommies, yung mga busy nagtatrabaho, or kahit simpleng gusto mo lang ipamper sarili mo, dito sa kanila, gaganda ka na, hindi pa mabubutas yung bulsa mo.
Feeling Bernardo ang peg. Feeling bata. Wow. Do you like it?
It's soft.